Filipino four. Unang linggo sa ikaapat na markahan. Magandang araw mga bata! Muli ito si Teacher Ella, ang inyong magiging guro sa Filipino. Ang ating aralin ngayong linggo ay tungkol sa pagsagot ng mga tanong sa napanood na patalastas, paghahambing ng iba't ibang patalastas na napanood at pagbibigay ng panuto na may tatlo hanggang apat na hakbang. Inaasahan ko na kapag natapos na ang ating aralin, kayo ay nakasasagot sa mga tanong ng mga napanood na patalastas, nakapaghahambing ng iba't ibang patalastas na napanood, at nakapagbibigay ng panuto na may tatlo hanggang apat na hakbang gamit ang pangunahin at pangalawang direksyon. Sige mga bata, gawin na natin ang unang pagsubok. Panuto. Panoorin at unawaing mabuti ang patalastas ni Kuya Kim na pinamagatang Proper Hand Washing, Ligtas Pilipinas sa COVID nineteen. Kailangan nating mabisita ang link na ito sa YouTube para kung sa gayon masagot natin ang mga tanong pagkatapos. Ito ay na-upload noong Marso thirteen, twenty twenty. Para naman sa mga batang may problema sa internet, makipag-ugnayan na lang po kayo sa akin para sa karagdagang panuto. Gawin ang sagot or sulatin ang sagot sa inyong mga kwaderno. Ito na po yung mga tanong pagkatapos mapanood. Anong organisasyon ang nagsasabi na may tamang paraan sa paghuhugas ng kamay? A. Department of Education. B. Department of Health. C. World Health Organization. D. World Trade Organization. I-check na rin po ang inyong mga sagot kung tama. Ikalawa, sino nagpapaalala sa patalastas na iligtas natin ang Pilipinas sa COVID nineteen? A. Kuya Ken. B. Kuya Kim. C. Kuya Kimi. D. Kuya Kimboy. Pangatlo, ilang beses aawitin ang happy birthday habang naghuhugas ng kamay? A. Isa, B. Dalawa, C. Tatlo, D. Apat. Anong tawag natin sa isang pag-anunsyo ng isang produkto o serbisyo? A. Patalata. B. Patalastas. C. Panunood. D. Paglalahad. Ikalima, ano ang magandang maidudulot ng paligaang paghuhugas ng kamay? A. Magiging malambot ang kamay. B. Magiging maputi ang ating kamay. C. Matututo tayong umawit ng happy birthday. At D. Maiiwasang magkasakit at makahawa ng nakahawang sakit.
Balik tanaw tayo mga bata. Panuto, ayusin ang tamang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari sa balita. Isulat sa patlang o sa inyong kwaderno ang bilang isa hanggang lima ayon sa tamang pagkasunod-sunod nito. Ito po yung pinag-aralan natin nung nakaraang linggo. So habang binabasa po ito ni teacher, sulat nyo na po kung alin ang una hanggang lima. Dumating na ang inangkat na bakuna galing sa bansang China. Ayon sa ulat, ang mga bakuna ay mabisang panglaban sa iba't ibang uri ng sakit. Ang mga bakuna ay nagkakahalaga ng limang milyong piso. Ayon sa tagapagsalita ng Pangulo, ang mga bakuna ay gagamitin sa mga frontliners. Binili ito ng pamahalaan upang magamit sa mga health workers para patuloy silang makapagsilbi sa mga may sakit. Sige, i-check na rin po natin ang inyong mga kasagutan. Maikling pagkilala ng aralin. Ang patalastas ay isang paraan ng pag-anunsyo ng produkto o kaya ay serbisyo sa pamamagitan ng iba't ibang anyo ng komunikasyong pangmadla. Layunin ng patalastas ang ianunsyo o ipaalam sa madla ang katangian ng isang produkto. Sa pagpili ng tamang medium tulad ng telebisyon, radyo, pahayagan, magazine, poster at iba pa, na ipapaabot natin sa marami ang iba't ibang mensaheng kaugnay ng produkto. Ano-ano naman ang kahalagahan ng panunood ng patalastas? Una, naipapakita ang mga bagong produkto para sa dagdag kaalaman ng mamimili. Pangalawa, napapaalalahanan ng mga tao sa mga programa o kaya produkto na maaaring makatulong sa kanilang pangkabuhayan. At siyempre, yung panghuli, upang malibang ang mga taong nanunood at hindi lamang, hindi ito mainip sa isang palabas lamang. Ang panuto ay tagubilin o hakbang na dapat sundin sa pagsasagawa ng isang gawain. Ito ay maaaring ibigay ng pasulat o kaya pasalita. Ang pagbibigay ng panuto ay isang kasanayang dapat matutunan ng lahat. Mahalaga ito sa pagkakaroon ng maayos, mabilis, at wastong pagsasagawa ng gawain sa tahanan man o sa paaralan. Mahalaga rin ang pagbibigay ng panuto upang maiwasan ang pagkakamali o kaya kaguluhan. Magagamit din ito sa pag kung halimbawa ang gaganap na lider o sa pagsasagawa ng isang gawain at sa mga pagsusulit. Ang pagbibigay ng panuto, kailangan nating malaman ang direksyon. Ang mga pangunahing direksyon ay ang hilaga, timog, silangan, at kanluran. Ang pangalawang direksyon naman ay ang hilagang silangan, hilagang kanluran, timog silangan, at timog kanluran.
O sige mga bata, alam kong naunawaan nyo ang ating aralin. Dumako na tayo sa ating mga gawain. Unang gawain. Muli dito manunood na naman tayo ng mga patalastas. Panuto, panoorin ang patalastas ng D O H na may pinamagatang Paano Labanan ang COVID nineteen. Muli pupuntahan natin itong link na ito at manunood tayo sa YouTube. Ito ay na-upload noong April eight, twenty twenty. Sagutin ang mga tanong upang kompletuhin ang graphic organizer na nasa ibaba. So dito makikita nyo na yung graphic organizer pero ngayon pa lang manood na po kayo ng pinanunood na patalastas. Muli sa mga batang may problema sa internet, makipag-ugnayan na lang po kayo sa akin. Ano ang gagawin natin? Isulat nyo ang sagot sa loob ng hugis surgical mask na nasa kabilang slide. Gawin ito sa sagutang papel o kaya sa inyong kwaderno. Ayan, ito yung mga tanong na sasagutin ninyo dito sa mga mask na nakikita ninyo. Una, anong virus ang kumakalat sa panahon natin ngayon? Pangalawa, sino-sino ang maaaring hawaan ng virus? Pangatlo, saan tayo dapat na manatili sa panahong ito upang hindi mahawaan ng coronavirus? Apat, bakit mahina ang depensa ng mga taong may sakit sa COVID nineteen? Lima, paano natin maiiwasan ang COVID nineteen? O eto mga bata, i-check nyo kung tama ang inyong mga naging kasagutan. Ayan ang sagot sa unang bilang, COVID nineteen, coronavirus. Ikalawa, lahat ng tao ay may posibilidad na mahawaan ng COVID nineteen. Ikatlo, tayo ay manatili sa loob ng bahay. Ikaapat, mababa ang kanilang resistensya o immune system kaya mabilis siyang kapitan or hawaan ng virus. At ang panglima, palagi ang maghugas ng kamay, social distancing at sumunod siyempre sa health protocols. Ito na yung pangalawang gawain, panuto. Suriing mabuti ang dalawang patalastas ng sabon. Isulat sa susunod, sa, sumu-, sa susunod na tahala na yan, ang pagkakatulad at pagkakaiba ng dalawang sabon. Gawin ito sa inyong kwaderno. Ito po yan. Unang patalastas at pangalawang patalastas. Sa unang patalastas, ang pamagat ay Wow Sabon. Sa pangalawa naman, Mega Sabon. O basahin natin ang kanilang pagkakaiba at pagkakatulad. Dito sa Wow Sabon, amoy sampagita ang labada. Sulit ang halagang twenty pesos lang. Madaling bumula, maaaring gamitin sa may kulay na damit. Siksik ang laman kaya sulit gamitin. Dito naman tayo sa patalastas ikadalawa. Ang pamagat, Mega Sabon. Amoy lemon ang labada, sulit sa halagang thirty pesos lang. Madaling bumula, maaaring gamitin sa may kulay na damit. Siksik ang laman kaya sulit ang sulit gamitin. Wow Sabon versus Mega Sabon. Ano kaya ang kanilang pagkakaiba at pagkakasulat, pagkakatulad? Sige mga bata, kung tapos na kayo, check natin yan.
Okay, tandaan lang natin mga bata, ang patalastas ay isang maikling programa o palabas na maaaring nagpapahatid, naghihikayat o nagbibigay kaalaman patungkol sa isang bagay para sa publiko. Masasagot ang mga tanong batay sa napanood na patalastas kung susuriin mo ang mga mahalagang detalye nito. Nagpapaalala ang isang child-friendly television advocate sa mga magulang ukol sa paggabay sa kanilang mga anak sa panonood ng telebisyon dahil maaari nga namang makakita ang mga ito ng mga sensitibong palabas. Sa pagbibigay naman ng panuto, kailangan ding malaman ang mga direksyon upang matagumpay na maisagawa ang mga gawain. Ang mga pangunahing direksyon ay ang Hilaga, Timog, Silangan at Kanluran. Ang pangalawang direksyon naman ay ang Hilagang Silangan, Hilagang Kanluran, Timog Silangan at Timog Kanluran. Pag-alam sa mga natutunan. Muli manunood tayo dito. Unang gawain, panuto. Panoorin ang patalastas ng D O H na may pinamagatang Healthcare Workers Appreciation Video. Ito po yung link. Ito po ay na-upload noong April eighteen, twenty twenty. Muli, para sa mga batang may problema sa internet, makipag-ugnayan na lang po kayo sa akin. Sagutan ito sa inyong sagutang papel. Sino, unang bilang, sino-sino ang mga health workers na binanggit sa patalastas? Pangalawa, ano ang tawag sa mga tao o mga empleyadong direkta ang pakikipag-ugnayan sa kanilang mga pasyente o pinagsisilbihan? Tatlo, bakit kailangan bigyan ng pasasalamat ang ating mga healthcare workers? Apat, paano natin mapapasalamatan ang ating magigiting na healthcare worker or health worker o kaya ay frontliner? Lima, sa iyong palagay, bayani bang maituturing ang ating mga healthcare workers o frontliners sa panahon ngayon? Bakit? Ito po yung mga sagot dyan. Pakicheck na rin po. Ikalawang gawain. Panuto, magbigay ng panuto. Kayo ang magbibigay mismo ha. May ipapakita kasi si teacher sa inyong graph. Okay? Na may tatlo hanggang apat na hakbang gamit ang pangunahin o pangalawang direksyon upang makuha ang mga gamit pamprotekta sa COVID nineteen. Mag-uumpisa ka sa gitna. Isulat ang sagot sa inyong sagutang papel. Kulang ng L. Kaya sa inyong kwaderno. O, eto po yung gagawa nyo ng sarili nyong panuto. Dito na tayo sa pangwakas sa pagsusulit, mga bata. Panuto, panoorin at unawaing mabuti ang mga patalastas na may pinamagatang makulay ang buhay sa sinabawang gulay. Muli po ito ipapanoorin natin sa YouTube, kaya lang hindi ko nalagyan ng kulay yung link niya. Ito ay na-upload noong Hulyo twenty, two thousand seven. Muli, para sa mga batang may problema sa internet, makipag-ugnayan po kayo sa akin. Sabi dito, bilugan ng letra, pero ang gagawin nyo po ay sulat nyo po ang letra ng tamang sagot sa inyong kwaderno.
Unang tanong, ano ang tema ng patalastas na iyong napanood? A. Kalinisan. B. Pag-ibig. C. Pagkain ng gulay. D. D po ito. D. Pagkakaibigan. Kadalawa, ano ang magandang naidudulot ng pagkain ng gulay? A. Pagiging mahina at sakitin. B. Mahahawaan ng sakit na COVID nineteen. C. Magkakaroon ng maraming kaibigan. D. Magiging malakas at malusog ang ating pangangatawan. Ito po ang sagot. Pakicheck na po ang inyong kwaderno. Ikatlo, ayon sa patalastas, ano ang napapasarap? Paano napapasarap ang gulay? A. Kapag iginisa. B. Kapag iprinito. C. Kapag sinabawan. D. Kapag tinorta. D po yun ha. Ikaapat, ano ang nararamdaman ng mga bata nang kumain sila ng gulay? A. Matamlay. B. Malungkot. C. Mabagal gumalaw. At D. Masaya, malakas at maliksi. Ikalima, sa inyong palagay, importante ba ang pagkain ng gulay sa panahon natin ngayon? Bakit? A. Hindi po, kasi mahal po ang gulay. B. Hindi po, kasi hindi po ako mahilig sa gulay. C. Opo, kasi po kapag kumain ng gulaw, gulay, ikaw ay makakatipid. At D. Opo, kasi po ito ay masustansya at pampalakas ng resistensya. Mga bata, nakakuha ba kayo ng perfect score? O, ito po yung pangalawa. Panuto, pag-aralan ang larawan na matatagpuan sa susunod na pahina. Pagkatapos ay basahin at unawaing mabuti ang mga tanong sa bawat bilang. Hindi po ito bibilugan na isusulat ang letra ng wastong sagot sa inyong kwaderno. O, ito po, paki-screenshot na lang po para po mamaya kapag nagsasagot na tayo, hindi po tayo babalik-balik dito. Ito po yung mapa na gagamitin ninyo para masagot po ang mga tanong. Una, ang tawag sa bagay na nagtuturo ng kinaroroonan ng isang bagay o lugar. A. Direksyon. B. Lugar. C. Mapa. D. Panturo. Ikadalawa, alin ang ibibigay na panuto upang makuha ang aklat, lapis at papel? A. Mula sa gitna, maglakad patungong hilagang kanluran, maglakad patungong hilagang silangan, at papuntang timog kanluran. B. Mula sa gitna, maglakad patungong timog, maglakad patungong timog silangan, at papuntang timog kanluran. C. Mula sa gitna, maglakad patungong kanluran, maglakad patungong silangan, at papuntang kanluran. D. Mula sa gitna, maglakad patungong timog silangan, maglakad patungong timog, at papuntang kanluran. Ito po ang mga sagot. Check ang inyong mga kwaderno. Ikatlo, kung ikaw ay nasa gitna, sa anong direksyon ka papunta or pupunta upang mapuntahan mo ang pisara? A. Papuntang Hilaga. B. Papuntang Silangan. C. Papuntang Kanluran. D. Papuntang Timog. Apat, nais ni Lita ilagay ang mga bulaklak sa punerarya. Sa anong direksyon siya pupunta? A. Hilaga. B. Silangan. C. Kanluran. D. Timog. Kalima, nais kunin ni Lita ang bag. Anong direksyon siya pupunta? A. Hilagang Silangan. B. Hilagang Kanluran. C. Timog Silangan. D. Timog Kanluran.
O, tapos na tayo mga bata. Hanggang sa muli. Paalam!